Ngayon, mga palangga, punta tayo kay Bonjing Remulla. Ito si Bonjing ay inaaratay talaga. But nakita nyo, Pasko nag-post siya ng picture na nakaupo na mukhang isang bulati na lang hindi pumipirma. Okay, napag-alaman natin, mga kababayan, ayon sa ating puting ahas, na talagang mahina na ang pusong itim ni Bonjing, okay, at ang kanyang sistema sa katawan. Hindi naman tayo nagwi-wish ng pagka ano niya, pagka gurgur niya sa sarili niyang kaletsyan. But kailangan, ang punto de vista dito, binababoy niya ang taong bayan. Hindi porket nag-post siya ng picture nung Pasko, ay okay na na may senyales na nabuhay siya. Okay. Mahigit na siya isang buwan, kung tama yung pagkabilang ko ng mga araw, kasi November, huli ko siyang nakita doon na may live siya. <coughs> Di ba naalala no, June, nag-wellness leave siya for 10 days, si Bonjing. Kasi nagkaroon siya ng bypass operation. Okay? So, okay yon. Kasi what? Kasi nagsinabi niya sa taong bayan na siya ay nakaka-ranas ng health problem. Okay, pero ngayon, mga kababayan, ayaw niyang magsalita. Ayaw, hindi siya nag-resign. Ayaw niyang sabihin. Hindi niya sinabi sa post na kung siya ba ay inaratay o hindi. Na i-counter yung sinabi ko. Sinasabi nila fake news. Pero paano mo papaniwalaan? Ilang buwan na siya, mahigit isang buwan, na hindi nagbibigay ng live statement o audio niya. Okay? Bakit kamo? Kasi kailangan pa niyang sundin ang mga marching orders ni Liza Smugs. Simulan natin kay sa isya ng Degamo case, okay? Di ba? Si Remulla ang push ng push dan sa mga eksena niyan. Kaya simulan natin doon sa Bilibid, okay? Kay General Bantag, kay, yun nga, kay Teves, kay Bantag. So kailangan matapos ni Remulla ang mga marching orders ni Liza Smugs. Dahil hindi naman si Kuting ang nag-ano dyan eh, nag-uutos kay Remulla, kundi si Liza Smugs. Okay? So kailangan niyang tapusin ang kanilang mga pagnanakaw, panggigipit sa taong bayan. Tandaan nyo, si Bonjing ay sangkot din dyan sa Pogo. Okay? Ang dami kong vlog dyan. Si Bonjing ay sangkot din dyan sa Okada. Si Bonjing ay sangkot sa mga karumaldumal o mga ginagawang kaletsihan ni Liza Smugs na panggigipit. Kaya hindi nila masabi sa taong bayan na na-resign, na, no, not resign, na siya ay may sakit.
Dahil ang mga marching order ni Liza kailangan tuloy-tuloy kahit si Bonjing ay nakaratay. At ito po, uulitin ko, na pangloloko sa Pilipino, panggagago sa taong bayan, dahil bayad siya ng taong bayan at ilang buwan ni ha ni ho, hindi nila sinasabi na siya ay nasa ospital. I confirm na nasa ospital siya. Huwag kayong magsinungaling, Remulla. Huwag niyong lolokohin ang taong bayan, karapatan ng taong bayan, ng taxpayers, na sasabihin ninyo kung kayo ba ay capable to perform your duties. Definitely you're not. Dahil isa kang asong julol ni Liza Smugs. And definitely, pangloloko ang ginagawa mo sa taxpayers dahil responsibilidad mo bilang DOJ, di ba, Department of Justice Secretary, nasa naman ang hustisya ng taong bayan? Nasaan ang hustisya ng taong bayan para sabihin ninyo, malaman ng taong bayan kung ikaw nga ay what? Inaratay ka at sumisweldo ka ng walang kang, hindi ka nagpapakita sa taong bayan. At ang dami kong puting ahas na nag-confirm nito. So, ang nakikita ko dyan, ito lang ang sasabihin ko sa iyo, Bonjing. Ano ang mas mahalaga? Ang perang kakamkamin mo sa ngalan ng kawalanghiyaan at paggagago sa taong bayan? Okay? Ang taong bayan? O yung health mo? Di ba? Ano ang lihim sa iyong pagkawala ng more than a month or ng matagal na panahon? Ano ang lihim na ginagawa mo na nakaratay ka sa banig? Nakaratay, inaratay. Tatandaan mo, mga palangga. Di ba? Ito nga, kakarmahin kayo sa lahat ng kawalanghiyaan nyo sa taong bayan. Diba? So, hindi nyo kaya. Di ba? Kung kaya nyong manipulahin ang pera ng bayan, magbayad kayo ng mga taong mga haras sa amin, hindi nyo kayang bayaran si kamatayan kapag kinuha na kayo. Right? Hindi natin lahat kayang bayaran. Actually, hindi mo kayang bayaran ang karma kapag kinarma, well, kinakarma na nga kayo eh. Sa lahat, hindi mo kayang pigilin kung gugurgurin ka. Okay? Gugurgurin ka na ng tadhana. Lahat tayo hindi natin kayang pigilin yan. Pero yung pangloloko mo sa taong bayan at sumusweldo ka sa pera ng bayan at tuloy-tuloy ang marching order ni Liza, well, definitely kung nakaratay ka, hindi ikaw ang nagfa-function as DOJ secretary. Kung di, etong hayop na Smugs, dahil siya lahat.
Imagine nyo, dyan sa gobyerno, kayo sa PNP, dahil marami tayong mga kaibigan matitino naman. Okay, may natitira pa, marami-rami. PNP, AFP, alam ninyo sa buong lahat kayo dyan, huwag kayo magmaang-maangan. You know that. Na ang nagpapatakbo sa inyo ay hindi naman talaga yung PNP chief nyo. Kung anong inuutos ni Liza Smugs, di ba? Ang iba sa inyo ginigipit. Tinatapon kung saan-saan. Di ba? Tinatamnan din kayo ng mga kaso, di ba? Oh, alam ninyo kung sino ang Jejemon na nag-uutos nito. Walang iba kundi isa lang ang pangalan. Babaeng ahas, si Liza Smugs. Kaya galit na galit ang hinayupak na yan. Hinahamon ko yung kasuhan niya ako. Sige nga, ang buwa ka ng inang yan. Yung hayop na yan, gigipitin kayong lahat. Lahat ng mag-oppose sa kanya, pwede kayong gurgurin. Yan ang ginagawa niya. Tatahimik-tahimik lang niyang, kunyari, you know, nag-iinarte dyan. Na kunyari, ginagamit ang mga bata. Pero kaya kayong gurgurin. Huwag niyo nang antayin, gugurgurin kayo ng mga hinayupak na to. Kayo dyan sa PNP, AFP, lahat kayo. Sa sangay ng gobyerno, akala niyo hindi niya kayong gugurgurin? Kung kaya niyang anuhin ang mga kamag-anak niya, ni Lisa, ni Kuting, lahat sila. Dahil pinapati mga kamag-anak ngayon ni Liza Smugs at ni Kuting ay pinaghihinalaan nila na puting ahas. Kaya hinahamon ko kayong lahat sa gobyerno dahil alam nyo kung sino ang nagmamando sa inyo. Ngayon, plastic-plastic sa inyo, kaya kayong gurgurin. Diba? Bakit ba tahimik ang mga kung totoong nakipaglaban kayo sa bayan? Look at Larry Gadon. Diba? Dating ingay-ingay yan, babal bobo, di mo tahimik. Alam niya mismo kung anong nangyayari, tahimik. Diba? Asan ba yung ibang maiingay noon na para sa bayan? Kasi takot sila kay Liza Smugs na gugurgurin ang karir nila at gugurgurin sila literally. Pero ako, hindi ako takot sa buwaka ng inang yan.